Hello mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. Good day sa inyong lahat at good day din sa mga kababayan natin sa ibang bansa. For today's video, Cavite naman ang destinasyon natin. Papasyalan natin yung ginagawang bagong flyover dito sa Cavite. Ito yung sa kanto ng Malagasang at Open Canal Road. Isa na naman ito sa aabangan nating flyover dito sa Cavite. Kaya huwag na nating patagalin. Punta na natin. Tara na! Dito sa lugar na ito, makikita nyo yung mga panambak na gagamitin nila. Hanggang dito na kasi yung ginagawa nilang pagsasaayos ng kalye. Maliban sa pagpapalapad ng kalye, sasama rin nila sa paggawa ang drainage. Kasama na rin yung mga poste ng ilaw. Kaya abangan natin ang magiging resulta nito pagka natapos. Ayun na yung ginagawang flyover mga kamaster, oh. Matatanaw nyo na rin ba? Dito sa lugar nito, sementado na. Kaya lang, hindi pa siya totally tapos kasi isasabay na siya sa paggawa ng rampa. Yung rampa na yun yung iduduktong sa magkabilang side ng tulay. Kaya tatawid lang tayo dito sa ilalim ng tulay. Tapos paglagpas natin sa ilalim ng tulay na ito, bababa ako banda ron at doon ako magsisimulang umikot. Kaya samahan niyo akong ikutin tong Malagasang Open Canal Flyover, ha. So, tara na!
I'm back mga kamaster. Nandito tayo ngayon sa Daang Hari. Kung makikita nyo, isa ginawang one way to. Yan yung papuntang Green Gate. Yan ang gaso. Kaya ngayon one way to. Ngayon nakikita nyo yung flyover. Yan ang isa sa abangan natin dito. Kaya punta natin para makita natin kung ano na ang kaganapan banda to na. Yung nakikita nyo natapos ng pinaka ibabaw ng tulay. Last year pa yan nagsimula. Ngayon, yan ang inuna kasi mas madali nga naman yan kung ipoporma na yung pinaka pababa dito rampa. Kasi kung nakikita ko parang wala nang posting gagawin, parang buhos na lang. Pinakagilid niya lalagyan ng mga border. Ang rami ng pagbabago dito sa Cavite. Kagaya ng pag-open ng Calax. Pag natapos yun, lahat na magiging mabilis palabas sa Metro Manila. Kasi nilalaparan pa yung mga kalye dyan sa along open canal. Kaya talagang makikita nyo yung progreso, ang bilis oh. Nilalagyan niya ng pinaka pader. Yung sasalo sa ibubuhos na semento. Kaya tuloy-tuloy yung paghukay nila dito. Kaya isa to sa abangan natin dito ulit sa Cavite. Andito tayo sa ilalim itong ginagawang Malagasang Open Canal Flyover. Oh. Ito, minadali nila talaga to para pag naggagay nga naman rampa, mabilis na, dire-diretso na. Yan yung papuntang Dasma. Itong kalye dyan, yung pinanggagalingan ng mga sasakyan, yung papunta naman sa Aguinaldo Highway at ito yung galing ng Anabu. Mga kamaster, paalala lang ah. One way ngayon itong Daang Hari. Kaya kung dito kayo dadaan, iwas muna kayo ah, kasi ang way niya puro papuntang Gentry lang. Pero kung manggaling kang Gentry, hindi ka makakadaan dito. Mapipilitan ka dumaan sa Malagasang Boulevard. Yan mga kamaster, yung galing ng Aguinaldo Highway. Grabe traffic dito araw-araw. Kaya kung matatapos ng flyover na to, napakalaking bagay. Oh. Yan ay papuntang Gentry. Kaya kung dadaan kayo dito, iwasan nyo muna. Kung manggagaling kayo ng Gentry, papalabas dito, talagang hindi kayo makadaan.
Mapipilitan pa rin tayo magtiyaga kasi kung titignan mo talagang tatagalan pa to. Pero pag natapos naman to, yung pilang yan, minsan umabot yung hanggang doon sa kanto ng Aguinaldo. Kaya kung matatapos yan, malaking bagay yan, no. Imbis na dadaan pa sila sa ilalim, dire-diretso na din sila sa ibabaw ng tulay. Kaya lahat magiging seamless na, yung dali na bumiyahe dito. Ayan mga kamaster, oh. Temporary one lane closure ang bahagi ng Open Canal Road. Simula ito ng March 1 hanggang 31. Hindi pa natin alam, baka lumampas pa dahil nga merong pipe laying ng DPWH dito kasama na ginagawa sa flyover doon. Kaya sa ngayon, turn left muna. Isa lang ang pwede mong dumaan yung galing ng Aguinaldo. Ito sila magta-turn left. Doon na sila dadaan sa ano, sa Malagasang Boulevard. Ngayon maluwag kasi ano na eh, patay na oras na eh. Kaya dire-diretso lang. Halos sementado na itong Daang Hari papuntang Open Canal. Meron na lang banda doon sa Navarro. Yun na lang natitirang kalye hindi sementado. Kasi napalis na nga yung mga nakatira doon. Siguro nagkaayos na kaya ngayon dire-diretso na yung paggawa doon. Pakikita ko sa inyo yung natitirang part ng kalyeng to na hindi pa sementado. Sana nga matapos kagad to, ano, mga kamaster. Malaking bagay ito dito sa lugar ng Cavite. Mga kamaster, bago ako magtapos, ito na yung sinasabi ko na isa sa mga lugar dito na hindi pa napapatag. Sabihin, meron pa silang problema sa right of way. Ngayon mukhang nagkaayos na kaya ngayon pinapatag na. Oh. Yan yung papuntang Gentry doon sa Arnaldo Highway. Yun yung hirap ng mga bumabiyahe dito. Kailangan silang mag two-way. Kasama na yung mga kalye na kailangan ayusin. Kung peak hours, matindi traffic dito. Sa wakas, pagka natapos to, smooth na smooth na ang biyahe papuntang Gentry. Malaking bagay ito mga kamaster. Tingnan mo yung lapad niya, oh.
Maraming naninirahan sa Cavite at saka mga dumadaan dito ang makikinabang. Yun o, magiging dire-diretso na ang biyahe papuntang Gentry. Hanggang doon, kahit Tagaytay, pwede ka dumaan doon. Mga kamaster, pansamantala, hanggang dito na lang ang video natin ha. Bibigyan ko ulit ng update sa mga susunod na araw sa Open Canal Malagasang Flyover. Kaya abang-abang na lang kayo sa mga susunod kong video. Sa mga hindi pa nagpa-follow, inaanyayahan ko kayo, sasamantalahin ko na ang pagkakataon na follow niyo yung page ko. I-like niyo na rin itong video ko. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, baka pwede naman, follow na kayo sa, mag-subscribe na kayo sa channel ko para updated kayo sa mga video ko nilalabas palagi. Hanggang dito lang mga kamaster. Muli, salamat panonood. Bye-bye!